Yung hahabulin, naka-video kayo.
Abo, abo. Abo. <laughs>
Expensive living ang gusto niya, guys!
Basic lang naman talaga ang pagiging healthy, bro. Kumain ka lang ng mga masusustansyang pagkain at magkaroon ng active lifestyle like working out or jogging.
Yung hahabulin, naka-video kayo. Lakad lang papunta sa spot.
Pero alam nyo kung ano yung mahirap?
Hey bro, andito na tayo sa spot.
Eto sasabihin ko sa inyo. Ang maging consistent at ang maging madisiplina sa sarili.
Alright. Ganda ng sikat ng araw dito.
Pero alam nyo, pagod na akong tumakbo. Hindi dito sa jogging ah, kundi tumakbo sa mga responsibilities or ang tinatawag nilang procrastination.
Okay, okay. Uwi na tayo. Naka three kilometers na ako dito. Uwi na ako. Lalakad ako ulit pa uwi.
Kaya ngayon, magiging healthy na ako. Naniniwala ako na kapag healthy tayo, makakagalaw tayo ng tama, makakapag-isip tayo ng tama.
Alright bro, touchdown.
Dagdagan pa natin ng disiplina sa sarili. Di malayong maaabot natin mga pangarap natin.
Jogging done. Bale, ah, naka four point five kilometers ako. So, that's not bad. <laughs> Alright, alright. Next time ulit. Healthy living ako ngayon, bro. Kaya bumili si Bobby ng suha. Healthy living, pero expensive living to.
Sa totoo lang, no? <laughs> Nakakaasar.
Tangina, expensive living ang gusto niya, guys. Tapos merong saging. Tatlong pirasong apple. Siyempre, ano dapat tayo? Inaalagaan natin yung katawan natin ngayon, bro. Bumabawi tayo. Kaya, okay lang. <laughs> Okay lang maubos ang pera. Tapos, orange.
Yung naging healthy living ka pero naging tanga ka. <laughs>
Mabang tanga?
Orangge ba? <laughs>
Alam mo, kaya kong i-juggle to eh. Isa muna. Isa muna.
Isa lang <laughs> Ayaw mo talaga.
Oo, kaya kong mag-juggle. Juggle ba tawag doon?
Juggling.
Juggling. Juggle nga! Huwag ka, ano.
Present tense. Abo, abo. Abo. <laughs> Tanga puta.
Oo nga! Siyempre, dapat ano eh, gagawin mo yun, di ba?
Hmm. <chuckles>
Para na makikipaglaban, no? Oo. Game, game. Oh!
Ano yun? Ang saglit naman.
Ito. Oh! <laughs> Dalawa lang, no? Boom!
Basic.
So, gawin natin tatlo. Kasi basic lang yung dalawa.
Basic.
Basic!
<laughs>
<laughs> Ay, hindi. Meron kasing ganito. Kaya, ano, nahihirapan ako.
Oh, alisin, alisin.
Tatanggalin ko ngayon yan. <sighs>
<laughs>
Basic!
Hmm.
Huwag kasi magpapatawa.
Ba <laughs>
<laughs> Basic, basic. Oh, game.
Ah.
Uy, uy, uy. Oh, abay, uy, pama- sakit ng kamay dito.
<laughs> Uy. Tanga. Sabi ko sa'yo naging healthy living, naging tanga ka naman. <laughs> Bumalik ka na, ibalik mo na lang yung ano.
<laughs> Hindi! Kaya ko to!
<laughs>
Basic! Basic! One, two, three, go.
<laughs> Ano yun?
Basic!
Mas mabilis, ah.
Oh! Basic!
Tsura mo.
<laughs>
<laughs> Walang o ano, walang mag-o-open ng ano, bunganga. <laughs> Wala, naka-close dapat.
Yeah. Ah, sige.
Oo.
Kayang-kaya ko yan.
Oo, sige.
Basic!
<laughs> Hindi na niya mapaikot. <laughs> Hindi na niya
Okay.
<laughs> Sige nga, nakanganga nga.
Ah, sige nga.
Baka mas magaling ka 'pag nakanganga.
Oh, basic!
<laughs>
Ay, oo nga, no!
Oh. <laughs>
Oo nga, no? Bakit ganon? Mas magaling pag nakanganga.
Sige nga, naka-close ulit. <laughs> Totoo ba?
Oo! Oo, seryoso! Oo, pag nakanganga.
<laughs>
<laughs> Pag nakanganga, tignan mo. Ay, hindi, hindi, hindi.
Uy, ma maluglog na.
Hindi. Ay mo yun, magkaka-orange juice tayo pagka ano.
Orange juice.
Orange juice, basic!
<laughs>
Okay, game, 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 game. Juggle na natin to.
Hmm.
Basic!
Uy, oo.
Uy, Bobby, tama na.
Last, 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 last. May pinapatunayan nga ako sa'yo.
Ano?
Bisik! <laughs> Game.
Nakakaasar.
One, two, three, go.
Uy!
Bisik! Oh, hindi, hindi naka, nakabuka yung bunganga.
Nakanganga.
<laughs> Huwag mo pinapatawa.
<laughs> Ay!
Bisik!
<laughs> Galing ah.
<laughs>
Hmm.
Ano? <laughs> Ano? Tapos na, okay na. May, naghihintay ka pa?
Uy, pwede ka na magtrabaho sa circus. Galing ah. May ano ka, may line ka kapag sa circus ka.
Huha!
<laughs>